G laban, G laban. Uy, G lumalaban, G oh. Uy, G. Lumalaban sila, G. Uy, G. Tignan na, G. Tata sa sampolino. Talagang matibay itong pula na to. Go, copper. Go, go, go. Sala, Go, go, go.

He's right there. Uy guys, parang inaantok nadin to. Yon, papunta na, papunta na. Oi, yun na launch nasa naata. Oi, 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 oi. Oi, gabre. Oi, gabre. Oi, grave. Oi, oi, oi. Uy, sala. Sala. Di ka kapre. Dito kapre. Back in the arena field. Uy, hulog si kapre. Dito kapre. Yawn. Yawn, harapan ulit oh. Go kapre. Sige, laban. Oh, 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 oh. Aray ko, aray ko. Oh, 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 oh. Oh, damn. Damn. Patas, tas. Dito alam mag ano. Uy humarap na siya doon oh. Malikta dun yan ah. Oh. Saul Sambolino no. It uh, Gayao, no? ito mm yung sa akin. Tignan mo. -hmm. Na-order mo na? Oo. So, yun na yun. Check out. So, pwede ko po ipadaan kay ano, kay kay, kay Ate minsan sa so, Sandy kasi wala tayo dito ba yun eh. Pwede ko ipadrap kay atin, pa, Ate. Ay, okay. no, Tatawag okay. naman yun eh. Ah, sige. Tapos bibigay ko na yung pera. Oy, sa oy, kayanya, oy, no? oy, oh. harapan, no? oy, oy, oy! Harapan no? Uy! Uy! Harapan no? Ay! Tumalikod siya. Uy! Nakawakan na niya oh. Wala ba tayong ano ba? Uy, uh? wala, wala ba tayong, tono, wala tono. Ba...